Aries, sa natitirang araw ng October. Okay, today is October 24. So, ito ang inyong message sa natitirang araw ng October, guys. Okay, Aries. Aries message sa natitirang araw ng October 2024. Message for Aries. Kumusta na kayo guys, Aries? Sa mga Aries, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At ligtas sa anumang kapahamakan guys, sa amang kayong lugar nandoon. Aries. Thank you. Okay, Aries. Andito ang 1515 creativity. Okay? Keep assessing the creative connection that you feel to the divine, Aries. The whisper speak through your creative connection, allowing to express the beauty that is within you and connect you to the love that is around you. Okay, so maaaring ito ay is all about sa inyong pagiging isang very creative na person. Okay, na ipagpatuloy ninyo at ito ang magdadala sa inyo sa pagbabago ng buhay ninyo. Okay, Aries? Maaaring yung mga kakoneksyon ninyo, kaibigan, sa inyong love relationship is mas mag-grow pa ng mag-grow, okay? Okay, o kaya ay maging open kayo sa mga ino-offer ng mga tao sa paligid. Maging ano man yan, maliit na bagay na pagsisimula ng inyong income is maging aware kayo, Aries. Okay? Mga message for Aries sa natitirang araw pa ng October. Message sa inyo ito ngayon, sa natitirang araw ng October, is bigyan mo sila ng mensahe. Spirit guides from heaven. Okay, honor your feelings, Aries. Honor your feelings is ibig sabihin is sa mga panahon ngayon, sa inyong kasalukuyan is mas pahalagahan ninyo ang inyong emotion, guys, Aries. Okay. Bigyan niyo ng attention ang inyong nararamdaman this time. At huwag na muna ang nararamdaman ng ibang tao, okay? So, pakiramdaman niyo muna at bigyan niyo ng attention ng inyong sariling bawa. Nararamdaman yung pagod na kayo, nararamdaman yung kayo ay kailangan ng pahinga, nararamdaman yung kayo ay need naman ng holiday, need nyo naman ang mag-focus sa sarili this time, kahit ngayong natitirang araw lang ng October, is gawin nyo guys ang inyong pakiramdam na ganito is sundin ninyo, okay? Honor your feelings. Eh, huwag kayo ring masyadong malungkot at ilan sa inyo dito ay Nagiging emotional, okay? O nalulungkot. Message pa sa mga Aries na gusto mong padalhin ang mensahe ngayong natitirang araw ng October. Message for Aries. Mukhang hinihikayat kayo ng inyong mga guides na maraming baguhin sa sarili. Okay? Lalo na sa mga taong may connection sa inyo, maging pag-ibig man yan o sa mga inyong pamilya. <laughs> Ayan. Ang pusa ko ay dumadalaw sa inyong reading. Okay. Aries. Message for Aries. Sa natitirang araw na October 2024, message for Aries. Ito pa talaga. <laughs> Wait lang guys. Okay. Part ito ng reading guys. Gusto niyo dumalaw sa inyong reading. Okay. Nagbibigay kasi din ang mga pusa ng proteksyon sa mga bad energy at bad elements sa paligid guys. So kung kayo may alagang pusa, nakakapag-healing sila sa inyong nararamdaman at nagtataboy ng mga bad energy sa paligid o sa bahay ninyo. Okay? Pinoproteksyonan kayo ng mga pusa. Okay, andito ang acceptance. Aries, see yourself and others through the eyes of the angels with unconditional love and acceptance. In this way, you inspire and lift everyone to their highest potential. Okay. Kumbaga, this time, o simula sa araw na to, is, okay guys, kayo ay ikakasal. Nasa line talaga ninyo ang ikasal, guys. O naka-line up na kayo sa pagpapakasal. <laughs> Okay, sa mga Aries nandito sa reading is, nasa palad na ninyo ang ikasal, guys. Kung kayo ay nasa relation at nasa higher level ng inyong relasyon, ng inyong boyfriend o girlfriend is nakatakda talaga kayong ikasal sa inyong karelasyon sa ngayon, guys. So, kung hindi pa nangyayari na ikakasal kayo is, mangyayari yan. Okay. So, andito ang acceptance, guys. Ang message sa inyo is, sa mga tao na may connection sa inyong buhay is mahalaga. May mga idea siguro silang pwedeng i-share sa inyo na magdadala sa inyo sa inyong pag-unlad sa buhay, guys.
Mga message for Aries sa natitirang araw ng October, ibigay mo ang message mo sa mga Aries na nandito sa reading, na gusto mong bigyan ng mahalagang mensahe, paalala man yan o mensahe mo sa kanila, bigyan mo sila ng message. Thank you. Aries, <laughs> andito ang 10 of Raphael is 10 of Cups ito, guys. Nakikita nyo to ang masayang family dito na nagpipiknik sa labas o kumakain sa labas. Kumbaga sa park, okay, is may magkakaroon kayo ng masayang pamilya. Love and blessings fill your life. Harmonious relationship with family members happily ever after. Okay, Aries. Magkakaroon kayo ng happy family talaga na masasabi dito at andito din ang wedding. Okay? Marriage is the union of two souls joined in love, mutual respect, and commitment. Okay. Maaaring kung kayo ay nasa seryoso ng relation sa ngayon, sa mga Aries na nandito sa reading, is mapupunta na to sa pagpapakasal, guys. At 100% yan, 101%. Mapupunta na kayo sa pagpapakasal at masayang pamilya ito, guys. Ito na yung hinahangad mong masayang pamilya. Happily ever after ito, guys. Kumbaga, mayroong unconditional love ito na mayroong respeto sa isa't isa ang inyong pag-ibig, Aries. At sa mga tao na nakakonect sa inyo, maging pamilya man to ninyo o mga anak ninyo o ka-love life ninyo is maaaring i-accept ninyo ang inyong mga idea na isinishare sa inyo para sa ikakatagumpay pa ninyo, Aries. Okay, huwag nyo silang baliwalain. Tingnan natin ang mga message pa for Aries. Parating na mga messages sa mga Aries sa natitirang araw ng October 2024. Okay, guys. Kung kayo'y nasa mataas na naantas ng pagmamahalan ng iyong kakoneksyon, Aries, is nakatakda talaga kayong magpakasal. Bumuo ng masayang pamilya. Okay? Ito yung pangarap mo, Aries. Tingnan natin ang message for you. Ito ay water sign, guys. Okay? Scorpio, Pisces, Cancer. Kung kayo ay dealing. At honor your feelings. Maaaring may nakakonect sa inyong Pisces, sa inyong chart. Okay? Maging pamilya nyo man yan o anak nyo is Maaaring nagdadala ang tao na to o ang energy na to ng, kumbaga, nagiging emotional kayo pagkausap niyo ang tao na to. Tingnan pa natin ang mga messages sa paparating sa mga Aries sa natitirang araw na October 2024. Yeah, guys. The world is here. Ang saya-saya mo, Aries, sa iyong paglalakbay. Maging literal na travel man to o journey sa iyong buhay is napakasaya mo sapagkat ito yung gusto mo. Okay? Ito yung gusto mo. Maglibot sa bansa, sa ibang bansa, sa iba't ibang bansa, or mabago ang buhay mo. Okay? Ito yung gusto mong mangyari. Maaaring kayo ay nag-i-enjoy talaga sa pagiging mag-isa. Bagamat hindi kayo mag-isa, mayroon kayong kasintahan, is kahit wala siya o nandyan siya is kayo ay masaya, guys. Okay? Kung kayo man ay LDR or nakahiwalay sa inyong minamahal is masaya kayo sa inyong mga ginagawa. Okay, Aries, tingnan natin ang mga messages pa for you. Yan, nakikita nyo to, Aries. Okay. May magbibigay sa inyo ng gift o something na may magpo-propose na sa inyo, guys. Ang inyong lovers. Ito ay masaya sapagkat kayo ay naka-smile dito, okay? Naka-smile ang person dito. Maaaring bibigyan na kayo ng singsing o mayroong ibibigay sa inyong gift ang person na to, guys. Sa mga Leo na nandito sa reading, malapit na kayong ikasal, guys. Promise. Malapit na kayong ikasal at yeah, guys, Knight of Pentacles is here. Marami kayong plano para sa ikauunlad ng inyong money. Okay? Makakasal siguro kayo sa taong masasabi nyo may power. I mean, taong may kaya kayong i-provide. Okay? Parang as a emperor. Or kayo ito as a emperor na kontrolado nyo ang all situations sa inyong buhay. Lahat ng nangyayari. Kontrolado nyo ang inyong plano, ang inyong smile, lahat. Lahat is kontrolado nyo na this time sa inyong buhay. Okay? Kumbaga may mga plano man kayo is talagang pulido. Pulido at pinag-iisipan yung mabuti. Parang nagbalik ng inyong energy sa mga Aries na nandito sa reading. Ang saya-saya nyo. Lahat ng nanditong smile ng person is full. Okay? Full. Ito ay totoong pag-smile ng isang taong masaya. Excited kayo sa anumang adventure sa ngayon. Excited kayo sa mga paplanuhin o pinaplano ninyo na pagmumula ng inyong money. Okay? Messages for Aries sa natitirang araw ng October. Message mo sa kanila.
Malapit na naman guys, magtapos ang taon, okay? Malapit nang mag 2025. So kung may mga plano kayong gawin at kaya nyo naman, is itry nyo guys, okay? Creativity is here. Na message for you is ito ay about sa inyong pagiging isang creative person. Mga idea na naiisipan nyo na kailangan ninyong i-start kaagad-agad. Okay. Tingnan pa natin ang mga messages for Aries. Ilan sa inyo nagbabalak bumili ng kotse? Okay. Aries, Six of Swords is here. Talagang may balak kayong umalis. Okay. Something aalis kayo. Travel. Five of Cups is here. Ten of Cups and Nine of Pentacles. Okay. May mga regret man kayo ng mga nakaraan ninyong taon o mga nakaraang maraming taon is agad tumaas sa pagiging, kumbaga, nawala lahat because may dumating na masaya sa buhay ninyo. Maaring pag-ibig. Okay? May dalawa kayo dito ng Ten of Cups, guys. At kasaganaan sa money. Okay? Pagtaas ng, kumbaga, nag-higher na yung, nag-level up ang inyong emotion. Kumbaga, parang, natupad ko na yung dream ko o unti-unti ko nang natutupad yung pangarap ko. Okay? At nagkakaroon ako ng pagtaas ng kita o kaya ng money. Okay? At nalalapit na akong ikasal. Nalalapit na akong, nalapit ko nang makasama ang isang tao nagpapasaya sa puso ko. Okay? Yan ang inyong nararamdaman. Message for Aries. Maging ito man ay paalala. Something paalala or babala sa inyo or messages. Tignan natin, Aries. Message for Aries. Bigay mo ang tamang message para sa mga Aries na gusto mong bigyan ng mensahe ngayong October 24 hanggang katapusan ng October. Okay. Message for Aries. Thank you. Okay. Picture is here, guys. May tumitingin ng inyong pictures. May nakakamiss sa'yo, okay? Or vice versa. Mayroon kang namimiss na isang tao at tinitingnan mo ang kanyang litrato, okay? At maaaring ito ay sa past ninyo. Kaya kailangan nyo na magkaroon ng new memories. Baga, bago nyo itago yung picture na to is, tiningnan nyo muna one time. So, itatabi nyo na. Or itatapon nyo na, okay? May tumitingin ng picture ninyo, guys, or ikaw mismo, tinitingnan mo ang picture ng inyong nakaraang pag-ibig. Maging sa cellphone man yan o literal na may hawak kayong picture. Okay, the runner is here.
Ang ilan sa inyo dito ay takbo ng takbo sa, kumbaga, may nangyayaring kaguluhan. May hindi pa nasusolve na problema. Tinatakbuhan nyo or gusto nyo umiwas o tumakas dito. Okay? Or gusto ninyong takasan na lang. Okay? Or meron kayong nilayuan na tao. Kaysa naman mag-stay ako dito, meron kayong nilet go na tao. Okay? O pinalaya na lang sa inyong buhay. Isa pang message for Aries. Isa pang message for Aries. Okay, the butterfly is here, guys. Okay, ito ay pag-i-evolve nyo. Pag-grow. Kumbaga, ito na ako sa next phase ko. Kumbaga, nasa level 1 kayo dati, kailangan ko na mag-level 2. Kailangan ko nang umakyat pataas. Alam nyo, hagdan. Yung hagdanan, di ba? Meron yung baitang. Okay. Kung nasa 1 kayo dati, at takot kayong pumunta sa taas, lalo na yung mga takot sa matataas na place. But pag nandun na kayo guys sa taas, makikita nyo ang ganda ng view. Mula sa taas, papunta sa baba, titingnan nyo. Ang ganda ng view galing sa taas, guys. Kaysa nandun kayo sa same na bawa, nasa one floor kayo, titingnan nyo yung view. Gusto ko makita yung magandang view doon. Hindi nyo makikita ng maayos sapagkat pag nandun na kayo sa taas, mas makikita ninyo ng clear ang view. Okay? Kayo ay nag-i-evolve na. Something na kayo ay nagkakaroon na ng kasayahan sa inyong puso. Pakunti-kunti. Ang ilan sa inyo pakunti-kunti, ang ilan sa inyo mabilis na nakapag-move on. Okay, at na-heal ng sobra. At bumabalik na ulit yung dating ikaw. Yung nakaka-smile na kayo ng maayos. At yung totoong smile na, hindi na napipilitan. <laughs> Okay. Yan ang napi-feel ko sa inyo. Okay. Hindi na kayo napipilitan at talagang totoo na yung inyong pag-smile. Ang laki na ng pinagbago ng ilang mga Aries na nandito. Okay. Isa pang message for Aries. Message for Aries. Sa natitirang araw ng October 2024. Message for you. Thank you. Hey guys, yeah. Shout out to heaven with happiness. Okay. Isigaw mo. <laughs> Sumigaw kayo na kayo ay masaya. Okay? I'm happy. I'm happy, Lord. Because parang unti-unti ko nang natutupad ang aking pangarap. Okay? Shout out to the heavens with happiness. At nandito din ang image ng butterfly. Nakita niyo ang butterfly? Ang butterfly kasi is nagsisimbolo to ng Pagta-transform, pag-change. Okay? Pag nag-change ng pakpak ang butterfly, napakaganda niya at namumukadkad ang ganda niya, okay? So, kayo to as a butterfly, sobra. Sobra yung pagbabagong mangyayari sa inyo at makakalipad na kayo ng maayos sapagkat bagong-bago na yung inyong pakpak, new wings. <laughs> Okay, Aries, thank you and God bless sa mga Aries na nandito sa reading at pagpalain kayo ni Lord sa inyong mga ginagawa araw-araw at sana ay kumuha kayo ng ilang mga naa-advise dito sa inyo galing sa inyong guidance at para magkaroon ng pakonti-konting pagbabago ang inyong buhay. Okay, thank you and God bless, Aries. Pagpalain kayo ni Lord sa inyong araw-araw na ginagawa. Thank you and God bless.